Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button. May tao pala ron. <laughs> Siyempre, para lagi kayo updated sa mga pinupuntahan sinasawsawan natin na para namin ng videographer for today's video mga kabatang helmet. Nandito kami sa S-Mart. S M, S-Mart, Save Money. O, diba? Dito lang to located sa may Lias, Marilao, Bulacan mga kabatang helmet. So ngayon, ang goal natin with videographer ay humanap ng pangmalakasan na budget friend ng washing machine. <laughs> Paparapol daw si videographer mga kabatang helmet ng washing machine. So ito mga kabatang helmet, meron tayo na sabat dito. Nato, naloka nga ako mga kabatang helmet kasi kilala ko ni ate. <laughs> Hindi ko siya kilala. Yung pala, isa siya sa mga parents nung mga uh, bata sa feeding program na sinusuportahan natin or nisponsoran natin. Pero nga ito nangyari, graduate na pala yung sa feeding program na hindi natin alam. Kasi nga bago na pala yung management, bago na yung mga nagtatrabaho sa barangay. So parang nalungkot si ate based dun sa ano niya, kwento niya na yun nga yung sa graduation ng feeding program kasi parang basta may kurot, may lungkot. So ito, hahanap tayo mga batang helmet na makakapagpasaya sa anak niya at kay ate. So sana may mahanap tayo dito. So ayan nga mga kabatang helmet, dito na tayo sa Puregold na mili nung bibigay natin kay Ate Sarah. So ayan mga kabatang helmet, nandito kami ni Videographer ulit sa loob ng S-Mart. So ayun nga. S-Mart, S M, save money, ha? S-Mart. <laughs> So sana mapasaya natin si ate mga kabatang helmet. Pero hintayin lang natin yung supervisor para hindi naman natin mabypass si supervisor, diba? O mga kabatang helmet, nandito tayo sa may S-Mart sa may Lias Town Plaza. Sa may Barangay Lias lang naman po. So ito kasama natin si Ma'am Annie para i-promote po yung store nila na newly opened lang to mga kabatang helmet.
Okay.
<laughs> Marami gusto mo kayo shout out, ma'am. <laughs> So ayun mga batang helmet, nung naglibot-libot kami rito ni Videographer, super budget friendly lahat ng mga items nila. Eh, nandun talaga yung quality. So hanapin niyo na lang po si ma'am. <laughs> Pero mega love shoutout talaga sa lahat ng staff. And ito nga mga kabatang helmet, si Ma'am Sarah, na-recognize pa niya tayo na isa pala siya dun sa mga parents ng mga tinutulungan natin during the feeding program sa Barangay Lias. So ito dahil nga nakita natin sila rito, bigyan natin. Pero mega love shoutout talaga kay Ma'am Annie na mahiyain. <laughs> Pero bili na kayo rito mga kabatang helmet. And ma'am, kailan pala nag-open tong store nyo?
Um, ano, Mondays to Fridays po, nine to eight P M.
nine to eight. Ah, Monday to Friday po. Ay, ah, Monday to Sunday mga kabatang helmet.
Ah, Monday to Sunday.
Tapos from eight to nine to eight.
eight, ah, nine to eight.
Wala namang cut off, ma'am.
Dahil hindi ko nga na ano yung anak niya during the ano, uh, ano yung <laughs> graduation ng feeding program ng Barangay Lias. So, and na-recognize tayo ni Ma'am na para kay Ma'am Sara and uh, mga batang helmet, tulungan din natin sila kasi si Ma'am Sara, isa siya dun sa mga parents ng mga sa feeding program. So, tatrabaho din siya. And maraming salamat sa S-Mart kasi nabigyan siya ng trabaho. And maraming salamat sa napakabait nilang supervisor. <laughs> Pinayagan ako dito. Baka may gusto po kayong batiin.
Shout out po. Maraming salamat po. Kay sa Batang Helmet Vlogger po. Sa S-Mart, salamat po. Kay Mamani po. Kay Ate Gar po namin. Salamat po.
Sige.
Mga tropa ko po. Katrabaho ko po.
Sa mga boss ng S-Mart, mega love shoutout mga batang helmet.
Shout out po kay Mali.
<laughs>
Shoutout po sa pamilya ko. Lagi kayo mag-iingat.
Kung gusto ko ah, i-tag ko na lang si S-Mart, pero promote namin live. Thank you po.
Salamat po.
Ingat mo ah, ingat, ingat.
Thank you po. Maraming salamat po.
Thank you po.